Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At kanuping ang una kong nakita. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Kasa uli. Lumabo. Hintayin natin luminaw para makita. Ito, luminaw na. Ayun, sapol. Maganda ang buhay na mano. Kanuping agad. Daplis ang tama. Wasak ang balat. At ito, parangan. Ang isdang paborito kong prituhin. Yari ka sa akin. Ayun, sapol. Itong pangalawang dive na ito, malaking bahura na ang pinuntahan namin. Yung lagi namin yung pinagkukunan noon ng mga kulambutan. Ops, alatan. Nakasilong sa corals. Ayun, sapul. Aray, nakawala pa. Lumabo. Nasaan na kaya? Baka andito lang sa ilalim. Hintayin ko luminaw. Puntahan ko dito sa kabila, baka dito pumunta. Wala. Sayang. Nakaalis pala, hindi ko napansin. Mataba sana yun. Ganun ang klaseng alatan na masarap sabawan. Nawala na. Sungkitin ko ng pana, baka andito pa sa ilalim. Wala na talaga. Di bali, hanap na lang tayong iba. Ayun, butiki. Ito, solid. Ayun, sapul. Nakawala rin. Ay, ano ng kamay na ito? Pasmado na naman. Nagpaparahawak kasi ng bauho ay. Ayan, tinamaan din.
Malambot kasi ang laman ng solid. Awan ko man kung bakit tinawag itong solid. Ang lambot naman. Ops, kanuping. Nasa pinakailalim ng corals. Ayun, sapul. Ayos at magagandang klase ang isda dito. Sana makakita tayong kulambutan para may pandurudugtong uli. Ito, kanuping pa. Nakatalikod. Ayun, sapul rin. Sana tuloy-tuloy na ang mga kanuping. Balatan at kupapaang bihira na tayo makakita. Nalabas lang kasi sila pag panahon ng habagat. Ano pa kaya ang sunod na mapakita sa atin? Ops! Kanuping uli! Dugso pala ito at matulis ang bibig. Ayun, daples! Ay hamal na yan. Wala ang kamay na ito. Pukpukin ito ng martilyo. Sana maabutan ko pa. Mailap. Ayun, gitik. Pag ganitong kanuping na matulis ang bibig, dugso ang kilalang tawag dito sa amin. At ito may solid na pula. Buti pa ito maamo. Ayun! Daples na naman! Wala. Nakakahiya na naman ito. Ayan, tinamaan din. Hindi dapat solid ang pangalan nito at malambot ang laman. Dapat pangalan dito, liquid. Hoy, kulambutan! Wow! Laki! Yari ka! Ayan, sapul! Mabuti at nakaswerte tayong isang malaki. Thank you, Lord! Kwartang linaw na ito. Hindi ito mababa ng 3 kilo sa estimate ko. Karamihan ngayon malalaki ng kulambutan. Bihira na ang maliit. Sana may mga kasama pa ito. Ando na. Hindi na tumigil ang mga aso. Ito, labahita. Ayun, sapul.
Hamal namang aso ito. Nakawala tuloy ang labahita. Nawala na. Dito ko puntahan sa kabila. Wala rin. Saan kaya pumunta? Andun, lumangoy na pala palayo. Hamal ng mga aso ito, nabulabog na tuloy ang labahita. Ayun, gitik. Kung kayo maluto nito, yung bituka, wag ninyong papakain sa aso. Lason ito sa aso. Ito, may danggit bahura. Ganda ng sandal sa bato. Ayan, sapul. Grabe ang kaiikot sa pana. Ganito talaga ang danggit kapag hindi napupuruhan. Ops! Lipstikan or bibiya. Ayun, sapul. Ito ang matabang isda. Wala nitong payat. Wala kasing gawa. Langoy lang ng langoy at kain lang ng kain. May ihawin na ang inakay ko. At ito may talagbago. Haharang pa itong paro-parong isda. Ayun, sapul. Dito naman sa talagbago, paksiw ang alam ko masarap na luto dito. Awan ko kayo kung mayroong alam na masarap na luto dito. Talagbago pa. Ayan, sapul din. Pambihira na ngayon ng talagbago. Pag panahon ng habagat, partner-partner ito. Mag-ara-asawa. Ito, labahita uli. Nakasilong sa corals. Yari ka. Ayun, sapul. Ito yung isang uri ng labahita. Maraming klase kasi ang labahita. May labahita good. May labahita bad. Hoy, kulambutan! Wow, malaki! Kwartang linaw ka. Ayun, sapul! Ayos ang napakitang kulambutan, malalaki.
Thank you, Lord. At sigurado na naman itong pandurudugtong. Hindi rin bababa sa 3 kilo ito sa estimate ko. Kaya lang nagmura na ang kulambutan ngayon. 3 kilo pataas, 130 ang kilo. Kapag hindi umabot ng 3 kilo, 110 na lang. Ayos na, pwede na tiyaga-tiyagaan. Sana may magpakita pang kulambutan. Ops! Danggit bahura. Ganda ng sandal sa bato. Ayun, sapul. Nangingirinig na ang kamay ko. Malamig kasi ang tubig. Masakit na sa panga. Balata naman sana o kaya kupa pa. Ito, may solid. Ayun, sapul. Solid na pula. Kapresyo lang ito ng mga kanuping, manitis, talagbago at samaral. 130 ang kilo. May isa pa. Ayan, sapul din. Ito ang masarap kilawin. Solid. At dalagang bukid. Talagbago, paalis na. Ayun, gitik. Ayos sa mga isdang napapana natin. Halos lahat magagandang klase. At ito, danggit bahura uli. Andyan na naman asong ito. Ayun, sapul. Nawala nga ang manok, aso naman ang pumalit. Puro pasaway. Tulad rin ito ng talagbago, masakit makatinik. Hoy, ahas dagat! Yari ka. Ayun, sapul. Bibig ang tama. Dala ka palabas. Malakas. Pilit na lumalaban sa pana ako. Pinuluputan na ang pana ako. Hindi ka makakawala dyan kahit anong gawain mo. Tinatawag ko yung kasama ko. Sa kanya ko ipapapana. Grabing lakas. Nagpipilit na makatakas. Sigurado ka na? Adobo sa gata? Na may tanglad at may tili-tili. Talap. Ayun. Sa shooter yung kasama ko. Isang pana, patay agad.
Pwede na. Pwede nang maipares sa lambanog. Sinisigurado ko kung patay na. Minsan kasi na kunwaring patay na, pero buhay pa. Hoy, kulambutan, nasa parteng malayo. At malaki ito. Papunta sa akin. Yari ka. Ayun, sa pole. Malakas. Maraming naibugang tinta, sayang. Thank you ulit, Lord. At nadagdagan ang pandurudugtong namin. Mga 4 na kilo ito sa estimate ko. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Maganda at yung dalawa kong kasama nakapana rin ng kulambutan. Malalaki rin. At habang nilalagay sa kahon ng mga isda, pauwi na rin kami. Shout out kay Rosana Villahermosa at sa Villahermosa family from Davao City. At shout out rin kay Sinaida de Borja at kay Lasky Hortilano at kay Lolita Matibag. Okay guys, tabi na lang tayo kita-kita bukas. Rodel, tawag ka daw ni Smith. <laughs> Dugso. Yan ang isdang chismosa at yung bibig, ang haba.
Wala pa nahingi?
Yan pag mahingi, sibungin. Magagandang klaseng isda. Partang linaw na yan. Ito na guys, yung kita sa dalawang dive kagabi. 7,206. Binigyan man kami ng pangyelo 50, kaya naging 7,256. Thank you ulit kay Lord at mayroon na naman kaming pandurudugtong.